Hello! What's up mga kumare kong tigang? Andiyan pala kayo. O kumusta na po mga kumare kong tigang? Ngayong araw pong ito for today's video, nako eto, isa naman pong napaka-powerful na gabay ha mga kumare kong tigang ang i-share natin at ibibida sa inyo. Kung kayo po ay nako namumroblema pa rin sa pang-araw-araw nyo pong pamumuhay, kung kayo po'y lagi na lamang nako yung pinagsusukluban ng langit at lupa, yung lagi lamang kayo napakaraming problema, napakaraming suliranin, mga pighatit, mga kasawian sa buhay po ninyo. Eh nako, baka kasi po ito po ay ginagawa po ninyo sa mga tahanan po ninyo. Ito po isang napaka powerful na gabay na dapat po'y lagi nyo pong aabatan kasi ito po'y maaaring makaapekto ha mga kumare kong tigang sa pang-araw-araw nyo nga pong ginagawa sa buhay po ninyo. Ah, ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano pong mga sinasabing mga napaka-positibong mga gabay na ito na maaari po nating magamit sa ating pang-araw-araw na buhay, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. Oh, siya go mga kumare kong tigang. Ah? <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat ha mga kumare kong tigang. At yun na nga, for today's video po ay eto, mayroon naman po tayong pag-uusapan at pagbabalitaktakan na napaka-powerful na gabay na maaari po nating magamit at may apply po natin sa pang-araw-araw nating buhay para mabago po ang mindset po natin sa pagpapaswerte, sa pagkontra sa mas nasabing mga kamalasan na yan ha mga kumare kong tigang. Ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang, kasi baka ito po yung nagagawa po ninyo dyan sa pamamahay po ninyo, kaya kayo po'y patuloy pa rin na pinabibigat ang mga buhay po ninyo. Kasi ito po yung sinasabing mga gabay po na dapat po hindi po natin ginagawa sa ating mga bigas. Bigas? Opo ha mga kumare kong tigang, kasi alam nyo po ba na mayroon mga sinasabing mga usapin na hindi po dapat natin ginagawa sa bigas na maaari ito po yung nagiging dahilan para po siya ay magtampo sa atin. At kapag ka tayo pinagtampuhan ng bigas, nako, nako Mariosep, ay napakamalas po niyan ha mga kumare kong tigang. Kasi kayo po'y mag-uumpisa ng malupog dyan. Kayo'y bibigat ng pamumuhay po ninyo at kayo talaga maghihirap kapag ka ito po'y ginawa niyo po sa bigas. Ah, opo, ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. At yun na nga, meron po tayong list sa mga sinasabing gabay na ito na dapat po iwasan natin ginagawa sa bigas para tayo po hindi pagtatampuhan niya, para tayo po hindi maghirap ha mga kumare kong tigang. Ito, ang number one. Kapag ka kayo po ay maghahandle po ng mga bigas po ninyo, kayo po baga ha mga kumare kong tigang ay nagtatapon ng mga bigas? Ah, nagtatapon ng bigas. Opo, halimbawa kayo po ha mga kumare kong tigang ay may mga binukbok na bigas o yung mga lumang bigas na. Kasi meron akong kilalang ganyan ha mga kumare kong tigang, kapag ka ang bigas ay yung naluma na, halimbawa ay inabot na ng isang taon, tapos binukbok na, ang ginagawa niya, tinatapon po niya yung bigas. Tinatapon niya sa basurahan. Nako, alam niyo po ba? Eh, negative po yan. Huwag na huwag niyo pong gagawin yan ha mga kumare kong tigang, ang pagtatapon ng bigas kahit yan po'y sira na o binukbok na. Ang mainam po ha mga kumare kong tigang, eh gamitin niyo pa Gamitin nyo siyang pataba, pataba sa lupa, o gilingin nyo, tapos gawin yung powder, tapos ilahok nyo sa lupa, tapos yun yung magiging pataba sa halaman. Tapos, mapapakinabangan siya ng mga halaman. O, at so nasasabi ko nga sa inyo, wag na wag nyo pong itatapon ang mga bigas, lalong-lalo na po kung halimbawa kayo po yung lagi lamang natitirhan dyan ng mga bahaw, yung mga bahaw na kanin. Yan, negative din po kasi yan ha mga kumare kong tigang kapag kayo po yung nagtatapon. Yung bagay nagbabahog ng mga ano, ng mga bahaw, yung mga lumang kanin. Ako, anong gagawin natin dyan? Eh, ipakain nyo po yan sa mga hayop. Huwag nyo po tatapon sa basurahan, nyo sa mga bahugan. Kasi negative po yan ha mga kumare kong tigang, eh kayo mamalasin dyan kapag kaya ginawa po ninyo sa bigas o sa kanin ha mga kumare kong tigang. Tapos, ang isa pa po, halimbawa ha mga kumare kong tigang, lagi kong sinasabi po sa inyo, yung pagpapalit po natin ng bigas, kapag kayo po ay maglalagay po ng mga bigas sa mga ano nyo, mga container o taguan, iwasan nyo po ha mga kumare kong tigang ang paggamit po ng mga lalagyan o sisidlan ng mga plastic. Yan. Mainam na mainam po kayong gumamit po kahit ano pong klase pong lalagyan ng mga bigas. Yung pong pwede po yung kahoy, wooden jar, o wooden container. Pwede po yung mga metal container, yan. Pwede rin po yung mga stainless steel. Yan. Pwede rin po yung mga ceramics o yung mga porcelain, di ba sabi ko nga sa inyo. Pero huwag kayong gagamit ng plastic. Pwede po yung mga metal po, halimbawa katulad ng malalaking kaldero, yung ginagamit ni Diwata, nakita nyo ba yun? Yung lutuan niya ng pares, yung pinagsasaingan niya. Pwede kayong maglagay dyan ng mga bigas. Pwede rin po yung mga banga o yung mga tapaya na malalaki. Yung nilalagyan ng tubig, di ba may takip naman po yan. Yan. Pwede rin po kayo maglagay dyan po ng mga bigas. Pwede rin naman po doon sa mga kahoy, doon sa mga kaban na made in kahoy, yung mga hardwood na kahoy, pwede po paglagyan niya ng bigas. Yung mga lata po ng mga biskwit, yan, pwede nyo pong ilagay dyan ha, mga kumare kong tigang, ang mga bigas. Kasi sealed po yan kapag kaya po yung natakpan nyo, hindi yan pinapasok ng bukbok at saka langgam. Kasi ang importante po kasi sa lahat ha, mga kumare kong tigang, ang mga bigas po natin ay dapat po safe. Hindi po na dapat na pinapasukan ng mga langgam, ipis, mga ganyan, mga bukbok-bukbok para hindi siya madaling masira. Opo ha mga kumare kong tigang, kasi kapag kayo po'y gumagamit po ng mga bigasan na yari po sa plastic, nako, yan po'y madaling pasukan ng mga negative energy. Siya katulad po ng mga bukbok, langgam, yan yung mga ipis-ipis. Yan, pinapasok po sila ha mga kumare kong tigang ng mga negatibong enerhiya. Tapos sabi ko nga sa inyo, kapag kayo po'y gumagamit po ng mga bigas na plastic, nako, mabilis na mabilis na maubos ang inyo pong mga kabuhayan dyan. Lagi kayong nauulats baga, lagi kayong walang pera, lagi kayong madaling maubusan ng mga kaperahan nyo. Halimbawa, kayo po ha mga kumare kong tigang, ay may mga dumating na kaperahan, may dumating kayong biyaya, halimbawa, kumita kayo o kayo po'y bagong sweldo. Nako, mabilis na mabilis pa sa alas otso, eh ubos agad dyan. Parang hindi kayo nakakapag-save baga, hindi kayo nakakapagtago kapag kaganyan po ang mga bigasan po ninyo, yung yari po sa plastic. Kaya iwasan nyo po yan ha mga kumare kong tigang. Kaya magpalit na po kayo ng mga bigasan po ninyo kung ganyan po ang mga lalagyan po ninyo, yung mga yari sa plastic.
O, tapos ang isa pa po ha mga kumare kong tigang, iwasan nyo po yung sabi ko sa inyo, yung kapag ka kayo po ay tatakal po ng bigas, eh wag na wag nyo pong kukunin yan diretsa po sa sako. Yan, di ba sabi ko sa inyo, bawal nga po yung nag-iimbak po ng bigas sa sako, diretsuhan na, tas doon na kayo takal ng takal habang kayo nagsasaing. Tapos yung mga bigasan nyo pa o yung mga sako nyo pa, eh nakadiretsong nakapatong lang po sa semento, sa lupa. Nako, eh negative po yan ha mga kumare kong tigang. Dapat po yung mga bigasan po ninyo, eh nakaangat po sa semento, nakaangat po sa floor. Tapos ipatong nyo po yan ha sa mga patungan, ba, bangko o lamesa. Yan, dapat po meron kayong ganun. Halimbawa, kayo po may mga bigasan nga na nasa sako. Halimbawa, kayo po ha mga kumare kong tigang ay nagtatago o nag-iimbak po ng mga bigas. Tapos kayo po eh dyan na lang salok ng salok sa sako, hindi nyo na isinasalin sa mga bigasan. Eh negative po yan ha mga kumare kong tigang. Ganun din po ang epekto niya. Napakabilis din po maubos ang mga kayamanan po ninyo, mga kabuhayan po ninyo. Tapos ang mga tao dyan sa inyo, lagi na lamang may mga karamdaman, may mga sakit-sakit kapag kaganyan. Pansinin nyo yan ha mga kumare kong tigang. Yan, halimbawa yung mga bigasan nyo yung diretsong nakapatong po sa sahig o sa floor. Nako, pansinin niyo yan. Laging mga kasama nyo sa bahay, may mga karamdaman, may kung ano-ano mga iniindang-indang sakit. Hindi na kayo nauubusan ng sakit dyan. Lagi na lang may mga nararamdaman yung mga kasama nyo dyan. O kayo po mismo. O, di ba? Pansinin niyo yan ha mga kumare kong tigang kasi totoo po yan. At asa pa po ha mga kumare kong tigang, kung kayo po naman ay halimbawa yung mga talagang napaka-generous na mga tao at kayo talaga namang mahilig tumulong sa kapwa, eh, iwasan nyo lang po ha mga kumare kong tigang, kapag ka kayo po ay magbibigay po ng mga bigas, eh iwasan nyo po yan na ibinibigay po sa gabi. Yan. At wag din po kayo magpapautang ng bigas ha mga kumare kong tigang sa mga kapitbahay po ninyo kasi baka kayo hindi nabayaran yan. <laughs> Pero pa bang nangungutang kayo ng bigas? Aba, nung araw kami, ako, naranasan ko po yan ha mga kumare kong tigang, nangungutang talaga kami doon sa tindahan. Sa tindahan po. Pero sa kapitbahay, yung parang manghihingi ka ng bigas o mangungutang ka ng bigas, parang na, sama naman ata, parang nakakahiya naman ata yun ha mga kumare kong tigang. Halimbawa, eh, tapos eh, manghihingi ka ng bigas o mangungutang ka ng bigas, eh dag-im na. Yung gabi na, lubog na yung araw, saka ka palang kakatok sa kapitbahay nyo, sabihin nyo, ay, Mars, baka pwede naman makaano dyan ng ano, makabahagi ng dalawang takal o dalawang <laughs> two cups of rice. <laughs> Baka seryoso sa'yo pag gano'n, ha, mga kumare kong tigang, kasi malas po yan. Yung pong kayo po eh magpapalabas ng bigas sa bahay po ninyo kapag kagabi na. Ako, di ba lagi ko sinasabi sa po sa inyo yan. Kapag ka kayo po ay magpapautang, kahit po pera o bigas, nako, at asin, yung tatlong yan. Opo ha mga kumare kong tigang, kasi yan po yung napag-usapan na natin sa mga past videos natin. Kapag ka kayo po ay mahilig pong magpautang o mangutang sa mga kapitbahay po ninyo, ito pong tatlong bagay na ito ha mga kumare kong tigang, ang iwasan nyo pong uutangin o hihingin sa mga kapitbahay po ninyo, kahit sa mga kamag-anak po ninyo ha, mga kumare kong tigang, lalong-lalo na sa gabi, ang bigas, ang asin at pera. Nako, huwag kayong magpapautang sa gabi, huwag kayong magbibigay ng asin, at huwag din po kayo magbibigay ng mga bigas sa gabi.
Nako, kasi talagang mamalasin kayo dyan. Hindi lang po doon sa inutangan nyo o hindi lang po sa nagpautang. Pareho po kayo, yung umutang at yung nagpautang. Mamalasin kayo, patuloy kayo talagang mauubusan, mawawalan ng kabuhayan, lalo kayo maghihirap kapag kawinawan ninyo po yan. Yung kay hating gabi na eh, dag-im na eh, saka palang pupunta sa kapitbahay, sabi niya, Hoy Mars, putangin mo naman ako ng bigas, wala lang kami maisaing ngayong gabi. <laughs> Ano ba? Gabing-gabi na, saka palang pupunta dito eh, kanina wala ka nang ginagawa. F B ka ng F B, ganyan. Tapos kung kailan, kasi nahihiya kasi ako eh, leche. <laughs> Nako, huwag niyo gagawin yan ha, mga kumare kong tigang, kasi malas po yan. Yan, basta tandaan nyo yan ha, mga kumare kong tigang, yung tatlo. Pera, huwag kayo mangungutang sa gabi. Asin, huwag kayo manghihingi sa gabi. At bigas. Iwasan nyo po yung hingin o utangin. Nako, lalo pa yung utangin tapos hindi naman babayad. Hingin nyo na lang. <laughs> Huwag na kayo utang-utang. Pag utang, utang hindi naman babayaran. O, di ba ga? Saka malas po yan ha, mga kumare kong tigang, di ba? Yun nga lang ano eh, yung idea na gabing-gabi na mangungutang pa lang kayo, eh talaga malas na malas yun. Ibig sabihin po, wala na talaga yung maibili ng bigas. Diba? Kaya lalo kayo maghihirap kapag ka ganun, kapag ka kayo palagi lang hingi ng hingi o utang ng utang sa mga kapitbahay po nyo, sa mga biyanan-biyanan nyo, mga hipag-hipag po ninyo, tapos i, yan, minsan iaangilan pa kayo, sabihin ni gabi-gabi na, saka lang kayo maghahagilap ng bigas. Ganyan, kung kailan pasal na pasal na yung mga anak nyo, ganyan. <laughs> Nabungaan pa. O pa ba ko yung naranasan ko po yan ha, mga kumare kong tigang, meron po ganyan naranasan nung araw. Pero kami naman po, nangungutang kami talaga sa tindahan, sa tindahan po nung ninang ko noon. Kasi nung mga bata, pero mga bata pa naman kami noon eh. Eh, minsan nga ako pa nga inuutusan mangutang ng nanay ko. Sasabihin niya, pumunta ka daw kila ano, kila ninang mo at mangutang ka muna, kumuha ka muna nung ano doon, ng sardinas sa kadaing. Tapos eh, dalawang kilong bigas, ganyan. Ay, ayoko nga. <laughs> Gaganon ako, aangil ako. Siyempre, parang nahihiya rin naman ako. Parang mga eda, anong edad ako na ba noon? Mga eight years old ata ako, nine years old. Ako utusan ng nanay ko noon na mangutang-utang sa tindahan eh. Mangungutang ka ng sardinas, mangungutang ka ng coke, ng mga paborita, gano'n. <laughs> Pagtanghali, merienda, gano'n. Eh minsan, ako'y parang nahihiya rin eh yung kapatid kong isa, yung babae, yung sister ko, siya yung makapalang mukha. Yan, talagang pag inutusan mo yung mangutang ka nga doon ng ano, ng sardinas o ng hotdog. Ada, pa, ano yun, pandalas na yun, punta na yun. O, eh di okay na, di hindi na ako mautusan, siya mautusan. Oh, sino ba to? Ano ba to? Titing ka pa dyan. Ano?
Titing-ting ka dyan. Hmm, tinan mo, oh. Ano problema mo? Nadidistract tuloy ako dito. <laughs> Leche! Siguro may ka-eyeball. Siguro akala niyo ako yung kausap niya. Hmm, oh, nadistract tuloy ako eh. <laughs> Kasi dito po ako guys sa may U P L B, dito sa may, sa may Baker Hall. Ako, ang dami naman nagdadaanan, leche eh. Nadistract tuloy ako. Nawala na tuloy ako. Nasaan ba ako? So yun na. <laughs> So yun na nga po ha mga kumare ko na nawala tuloy yung ilaw ko. Yan, nakapo na out of focus tuloy. Oh, so yun po ha mga kumare kong tigang. Yan, iwasan nyo po yan. Wag na wag nyo pong gagawin yan sa bigas ha mga kumare kong tigang kasi malas po yan. Oh, ang isa pa po ha mga kumare kong tigang, kapag ka kayo po yung nagsaing na, ito po yung sinasabi ko sa inyo ha mga kumare kong tigang, wag na wag nyo pong itong gagawin. Kapag ka kayo po yung nagsaing ng mga bagong bigas, halimbawa kayo po yung may mga natirang mga lumang kanin, yung mga bahaw, wag nyo na pong isasapaw yan ha mga kumare kong tigang sa bagong saing yung pong mga bigas. Kasi alam nyo, ang epekto naman po niyan sa inyo, patong-patong na problema. Na hindi na kayo mauubusan ng mga problema sa buhay kapag ka lagi nyong ginagawa yan. Kasi kung swerte po yan ha mga kumare kong tigang, eh di yan po'y lagi na lang natin gagawin. Sabi na, swerte pala yung magsasapaw ng bahaw na kanin sa bago saing na bigas. Gawin natin yan ang gawin niya para tayo swerte na swerte. Hindi po, mali po yun ha mga kumare kong tigang. Malas po yun. Kasi yun po yung sinasabi ng ating matatandang mga ninuno nung araw na iwasan nyo daw pong gawin yan. Ang paglalagay o pagsasama po ng mga lumang bigas o lumang kanin, yung mga bahaw, sa bagong sinaing. Para kayo daw po ay hindi yung pagka nagka-problema kayo, sunod-sunod, patong-patong, yung hindi nyo pa nga nasosolve isang problema ngayon, may kasunod na agad. Meron na paparating na agad na problema na naman. Ah, ganun pala yun. Opo, kaya iwasan nyo po yan. Tapos yun nga, pagka kayo po ay magsasaing din, iwasan nyo po kapag ka kayo po yung mga bigasan po ninyo, hahayaan nyo lamang po yung mga bigasan nyo, yung mga panandok nyo, yung pantakal nyo sa bigas, eh nakataob. Yung laging walang laman. Tapos sabi ko nga sa inyo, kapag ka ang mga bigasan nyo yung mga nasa fifty percent na po, i-refill nyo na po yan. Huwag nyo hahayaan po ha mga kumare kong tigang na kayo po yung nauubusan lagi ng bigas sa mga bahay po ninyo kasi negative din po yun. Panatilihin po natin ha mga kumare kong tigang, yung laging puno, apaw-apaw, kumbaga isiksik na siksik yung ating bigas para tayo talagang, ang pagpasok din ng kabuhayan sa atin, ang kayamanan sa atin at yung kaswertehan, eh talagang buhos din. Talagang kumbaga eh apaw-apaw din. Kasi pansinin nyo yan, kapag kayo po'y lagi na lamang yun nga, yung lagi nauubusan ng bigas sa bahay po ninyo, kayo laging walang stock ng bigas dyan, parang ang bigat-bigat ng buhay, hindi baga? Parang lagi kayong namumroblema sa buhay po ninyo na, nako, ano naman kaya saan naman ako mangutang mamaya ng pangsaing? O di ba? Nakakastress yun ha mga kumare kong tigang. Pero kung halimbawa kayo po'y, yun na nga, marami kayong stock na bigas dyan, di kayo confident na, oh, okay, marami lang akong bigas, okay lang, kahit wala kaming ulam. Kahit mga daing-daing lang ang ulam ko dyan, kahit mga talbos ng kamote, o patis. <laughs> Patis. <laughs> Patis yung ulam mo, patis. Bayo po ha, mga kumare kong tigang, yung patis na pinigaan ng ano, kalamansi. Tapos sausawan mo ng Okra, tsaka yung talong. Abay, masarap na yun, ha, mga kumare kong tigang. Tapos sawsawan mo ng liempo. Ha? O paano nagka-liempo? Wala kang pera. <laughs> Basta ganun po ha, mga kumare kong tigang. Siguraduhin nyo po lagi ha, mga kumare kong tigang, na kayo po'y laging maraming bigas. Kahit walang ulam. O, pero parang wala namang ano, kagana-gana pagka walang ulam. Parang hindi masarap kumain. <laughs> So yun po ha, mga kumare kong tigang. Yan po ang ilan sa mga sinasabing gabay po na dapat po iwasan po ninyong ginagawa po sa mga bigas. Para kayo po hindi pagtampuhan niyang mga bigas, para kayo po hindi rin po malasin sa buhay po ninyo. Kasi yan po ha, mga kumare kong tigang, lagi kong isibinabahagi sa inyo yung gabay na yan. Kasi baka yung mga iba po dito, ginagawa nyo pa rin po yan. Eh negative po yun ha, mga kumare kong tigang. Kung gusto nyo pong kayo po ha, mga kumare kong tigang, eh mabago naman po ang pamumuhay po ninyo, eh i-mindset nyo na po yan. Kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay gusto nyo pong mabago ang mga pamumuhay po ninyo, eh baguhin nyo rin po yung mindset po ninyo sa pag-handle po ng mga bigas nyo sa bahay nyo. Para kayo po medyo umalwan-alwan na ha, mga kumare kong tigang, at para kayo may swertihin din naman. O, di ba gusto niyo yan? Aba, ako gusto ko yan ha, mga kumare kong tigang. O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, yan po ilan lamang sa mga sinasabing mga gabay na dapat po sundin natin o subukan natin gawin ha, mga kumare kong tigang, para tayo naman po ay makaahon na sa mga sinasabing mga kahirapan na yan ng buhay. Baguhin na po natin ha, mga kumare kong tigang, ang mindset po natin sa pag-handle po natin ng ating mga bigas para mabago din po ang takbo ng ating mga pamumuhay. Pero sabi nga po ha, mga kumare kong tigang, ito naman po mga sinasabing mga paniniwala, ito yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Kung kayo naman po hindi po naniniwala sa mga ganitong mga usapin at ganitong mga pamamaraan, eh di wag nyo na lang pong gawin ha, mga kumare kong tigang, eh di gawin nyo pa rin po, hayaan nyo kayo lagi na ubusan ng bigas. Pero bahala na po kayo ha, mga kumare kong tigang, ang mag-suffer sa consequences. Pero wala rin naman po siguro mawawala ha, mga kumare kong tigang, kung ito naman po susundin din natin. Kasi malay nyo, ito po ang makatulong po sa atin para naman po mabago naman po ang mga pamumuhay natin, hindi baga? O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, at kung kayo po yung mga katanungan pa tungkol po dito sa ating topic ngayon, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po'y sasagutin ko rin dito. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po'y may napulot sa mga, mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah? Nasaan na kaya yun ang bistak sa akin? Leche eh. Nabistak tuloy ako. <laughs> Ngiti-ngiti, hindi naman siya gwapo. Kala mo gwapo siya, leche eh. <laughs>